Hala, oh my God, ano to? Putol na pa ah. Oh my God. Hala, nawala.
Hala, te, nay naglihok-lihok dara, te. Asa man? Hala, nadyo di ay basin nasundan ta sa killer. Hala. Kul kul. Si Ate Audrey tabangi kay giput giputlan og kamot sa killer.
Ha? Asa man karon? Tarong ba? Ah, wa ka na ingon sa kuha. Asa mo nakaw ay?
Didto ah, akong gibilin kay hadlok kayo.
Pastilan nimo, anong ibilin man nimo taon na? Sus, luya to bata to eh. Asa dapit? Ato aton. Ato balikan. Gabi na ba karon baya? Ah, katikado sa panahon karon eh. Ano na laag mo mo? Tay nimo. Ipasta sa ko na to ba? Isuon ako. Na, wa man ka nag-ingon ano naglakaw mo tawag gabi igod ba? Hapon na na, naglakaw mo.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Ta, ato balikan ta.
Sige kol, atong pangitaon kay luoy kay to basrag hilak-hilak.
Sige, mag-andam sa kong mga kuan. Makuha ko sa sulod, makuha ko mga gamit para ato yun ang mukuha ng kuan na na. Ah, kawatan na, ang mga kuan na kanang dautan
Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw mo, hindi ko maintindihan.
ng tao. Sa na to, kidir? Sige, makuha ko mga gamit. Tesa mo ah.
Five minutes later. Run.
Eh, salamat na balik akong gamot. Hala, na si Ate Audrey. Te, may ganit te, kay nakauli ka te. O gani Lindon, pagdagan na ako kay nakaagi kog baliti. Ako ang giduol ang baliti, nakakita ko diwata ako
Ako, wag mo rin lolokohin, ha? Yang mukha mo, pupulbusin ko.
ang giamigo. Nya pagkahuman Lindon, lipay kay ko kay gibalik niya akong kamot tara oh. Unya, salamat kay te, gibalik imong kamot. Unya, salamat pod kay ate kay nakauli ka. Unya, gibalik pod imong kamot.
Oh my, o gani Lindon. May gani te, nakauli ka, kaluyan ka sa Ginoo. Asa man si Uncle Lindon? Na didto si Uncle sa sulod, nagkuhag mga gamit, yatong sulungon nga killer. Tara, adto tagsulod ta. Hala, te, nay naglihok-lihok dara, te. Asa man? Hala, nadyo di ay basin nasundan ta sa killer. Hala, nana sila putol na kamot. Pao jud.
Yun ay uh, hanapin natin si Lindon mga tol, no? Kinuha ng masamang tao. So ayan. So samahan nyo ako ngayong gabi na ito mga tol sa ating uh, exploration. Ayan ang my God, ano to? Ay, ay, kinagat tayo ng ano, alimatok. Tang inang alimatok na to. Shit. Kaya pala makirot. Ayan. Pasuin natin yung sigarilyo mga tol. Hmm. Tsa, tsa. Anong bagay sa'yo? Hayop ka. Aray. Sakit. Hmm. Ayan. May aso pa. Mga idol ha. Puno ng kawayan. Nakakatakot naman dito mga idol. Yun. May flashlight tayong dala. La. Parang mayroong umiyak mga idol ha. Parang boses ng bagong panganak. Sanggol. Yan, uh, nililipat ko yung kamera mga idol. Meron talaga umiyak. La! May katsanak! Wala, wala. Yan. Sugatan ako. Kaya pala lumalabas yung tiyanak. Kasi nakakaamoy ng dugo. Putik. Asan na kaya yun? Delikado dito mga idol, no? Tatagal ka pa dito. Wala! Oh my God, ano to? Putol na pa ah. Oh my God. Wala, nawala.
Ayan. Hanapin niyo yan natin mga idol. Tiyanak yun sigurado. Mayroon pa bun ano, parang buntot. Bito kaya tayo yun. Lumabas ka! Asan ka na? Huwag kang magtago. Ayan mga tol. Huwag kang magtago sa dilim. Kampo ng lagim. Lumabas ka ngayon din. Ano, takot ka ba? Siguro mga tol, takot siya dahil may dala tayong ano, pangontra rito mga tol. Igusum, igusum, at nadarbibay de sectus. Yan. Lumabas ka. Yan. May na na yung flashlight natin mga idol. Wala talaga. <coughs> Hindi napapakita. Yan, ah, uh, grabe oh. Tiyanak yun sigurado. Tangina tiyanak na yun ah. Teka muna. Atin lang, ano, hawakan natin ang itlog natin. Ayan, ito yung ano. Yan. Sugat natin mga idol. Kaya pala nakaamoy yung tiyanak na yun lumabas. Kaya ano, ah, mabango yung dugo natin. Grabe mga idol, no? Magcamping sana ako dito mga idol, no? Ito yung tent ko. Delikado na dito mag-isa mga idol. Ayan, oh. Wala na talaga, wala na. Wala na, parang bula. Lumabas ka dyan sa kawayan, huwag kang magtago. Hindi ako takot sa'yo. Wala, wala, wala. Wala na. Yun. La. Putik. Ay, umiiyak na naman mga idol. Oh. So ayan mga tol, ah, totoo palang tiyanak mga tol, no? Sa wakas nakita ko na rin ang tunay na itsura ng tiyanak.